Yan. Kikita nyo itong mga ano tawag dito, yung parang maliliit na sanga ng malunggay. Yan pala. Diyan ko kinuha. Ayan. Ito. Ito daw, ito yung natutunan ko to sa ano, sa kapatid ng hipag ko, para hindi dumikit yung mga iniihaw. Halimbawa, itong hito, talagang madikit ito pag binabaliktad mo na. So, ito yung technique. Tingnan natin. Baliktarin natin. Wow. Perfect. Tama nga. Hindi nga dumidikit. Wow. Ayan. Galing, ano?